Na.
Pag birthday, birthday, no?
Wala na to. Kahit ano gawin natin, wala na to.
Day to you.
Happy birthday. Happy, happy birthday. Pangit mo umiyak. Teka muna, tingnan ko muna kung kasukat to. Sasaka ng supot eh.
Umiyak ka agad eh. Wait lang.
Pagkaakap ng akap, di mo pa alam kung kasukat.
Oh.
Ay, Brad. Musta?
Nag-iisa kong kuya.
Kuya mo.
Sorry, hindi ako nakinig sa'yo.
Tigas ulo mo eh. Eh, sorry, hindi ka nakinig. Ay, ano, ipang ko muna to. Huwag mo umiyak dito ko!
Ang hipan mo muna. <laughs>
Bakit yung isang kandila niyan?
Parang pantirik yung kandila, iisa eh.
Mali.
Brad, thank you, thank you.
Sa
Ikaw pala yung kabiyak.
kuya, partner, nag-iisa kong kaibigan.
Oh.
Sorry. Sorry talaga. Sorry talaga.
Happy birthday to you. Blow, blow, blow.
Thank you.
Oh, ano masasabi mo? <laughs>
Sa Eat Bulaga, sa mga manonood, sorry po. Sorry po sa nagawa akong kasalanan. Sana ibigyan niya po ako ng isang pagkakataon para maayos ko po ang buhay ko. Patawad po sa inyo po lahat. Sorry po.
Happy birthday to you.
Birthday! Brad, sabi nga natin, eh, total ganyan, humingi ka na rin ng tawad. At alam naman natin na pinagsisihan mo na kung ano man yung mga pagkakamali na nagawa mo sa buhay mo. Sabi nga natin, lahat naman tayo, lahat ng tao nagkakaroon ng pagkakasala, lahat ng tao.